Isang bagong segment po na magbibigay linaw sa iba't ibang isyu sa lipunan at magpapaliwanag sa mga pulisiya ng ating gobyerno. Yan po ang hatid ng ating programa sa inyo araw-araw, kasamang isang respetadong political analyst at professor na si Professor Antonio Contreras. At sa puntong ito, puntahan na natin si Professor Contreras para sa kanyang Punto de Vista. Professor?
Magandang umaga sa inyong lahat at maraming salamat, Dayan, sa mga nanonood sa atin ngayon. Ika nga natin, no one is above the law. But no one could also be below it. And that is why meron po tayong sinasabi na equal protection of the law. Meron din tayong sinasabing pamantayan na dapat ay meron tayong karapatan sa ating privacy. At meron din tayong sinasabi na lahat tayo presumed innocent until proven guilty. Bakit ako nagsisimula sa ganito? Kasi ang sino man na nag-undergo ng isang investigasyon, maging ito man ay sa anong issue o sa droga, ay merong karapatan ng bawat isa na itago ang kanyang identity. In fact, marami na po tayong batas. Nandiyan na po ang Republic Act 9165, ang mismong naglikha ng batas tungkol sa mga droga. At sinasabi dito na may karampatang kaparusahan ang sino mang opisyal na maglalabas ng identity ng mga tao na iniimbestigahan o kaya ay voluntary na nag-undergo ng drug treatment or even compulsory. Hindi ho basta-basta pwedeng i-leak yan at ilabas. In fact, ang DDB Regulation 8 noong 2003, ito ay patungkol naman sa workplace sapagkat yung mga nagtatrabaho sa mga kumpanya, pabrika, eskwelahan, universities, may mga tinatawag tayong mandatory drug test o voluntary drug tests. Yung resulta ng mga drug test na ito ay dapat ay confidential. In fact, ang employer na lalabag dito ay pwedeng makasuhan at pwedeng makulong. Kailan lamang pwedeng ilabas ang resulta ng mga drug tests? Ito ay kung required ng batas, in case of overriding public health and safety concerns, o kung may consent ang mismong nagtest. In fact, very recently noong August 2018, nagpalabas ang Privacy Commission ng isang advisory opinion at nire-reiterate na ang sino man na government employee na may hawak na record tungkol sa mga test sa alcohol at drugs, hindi basta-basta pwedeng ilabas ito. Inuulit ko po, may karapatan po tayo sa ating privacy.
Namihasa na po kasi tayo na ang ating mga nahuhuling mga suspect ay ipinaparada sa harapan ng masa o ng madla kahit na hindi pa nga napapatunayan. Bakit ko po ito tinutukoy ngayon? Bakit natin tinatalakay ito? Kasi meron hong lumabas ngayon na alingasngas tungkol sa di umano ay leakage galing sa PDEA, sa isang dating opisyal ng PDEA, tungkol sa isang investigasyon na nangyari noong 2012, di umano, na kung saan kasangkot maliban sa iba pang mga personalidad ay mismong ang Pangulong Marcos. Sinasabi ko po kanina, no one is above the law and the president is not above the law, but the president could never also be less than it. Okay? So ang dapat dito ay, ano ba talaga ang pamantayan natin? Pwede bang ilabas ang mga pangalan ng mga iniimbestigahan pa lang? Ayon po sa pagsusuri ng inyong propesor, malinaw po na ito ay pinagbabawal sa batas. Nakalulungkot na ngayon dahil nagkaroon ng ganitong leakage ng isang dating opisyal at ito ay binigyan pa, in-enable pa ng isang US-based vlogger, ay nagkakaroon ngayon ng mismong formal na pagdinig sa Senado. Hindi po natin tinatanggalan ng kapangyarihan ng Senado magkaroon ng investigation in aid of legislation. However, yun po, in aid of legislation. Hindi po pwedeng gawin yung investigasyon in aid of a violation of laws. Mismo kasi ang Senado, ang bahagi ng ating Kongreso na gumagawa ng batas. At may mga batas po ngayon na kung saan pinoprotektahan ang pagkakilala, ang pangalan ng mga taong mismo na nahatulan na nga na meron na nga silang na-prove na sila ay user ng drugs. Yung pa nga pinoprotektahan, yung mga taong mismong naging positibo nga sa drug test ay pinoprotektahan ng ating batas. Ano pa kaya yung ikaw ay iniimbestigahan pa lang? Hindi ko naman sinasabing dapat pigilan ang ginagawa ng Senado. Pero dapat maging maingat po tayo sapagkat ang batas po natin ay naandyan. Lahat po tayo dapat ay sumusunod dito. Nakakatawa naman po na kapag ang isang ordinaryong mamamayan, papatawan natin ng ganitong batas ang isang ordinaryong nagtatrabaho sa isang government agency na may leak ang isang sitwasyon, ang isang investigasyon, eh papatawan natin ng parusa. Kung meron dapat tayong pinapatawan dito ng parusa, yung dating opisyal ng PDEA na nag-leak, sapagkat malinaw na binawa na merong paglabag sa batas. So inuulit ko po, no one is above the law. Even the president is not above the law. More so, the president is not above the law. But this is not just about the president. It's about other names that are now being implicated or impleaded and involved in that particular leakage, alleged leakage.
So maging maingat po tayo. Hindi po natin pwedeng gawin ng isang function in aid of legislation kung ang pagsasakatuparan po nito ay mag-i-involve ng paglabag naman sa karapatan ng mga tao. Sapagkat kitang-kita na po natin ito, malimit na yung mga naimbitahan sa Senado, minsan yung kanilang karapatan ay nalalabag. At mismo ang Korte Suprema na ang nagsabi nito. Maging maingat po tayo. Kaya panawagan ito sa mga senador, lalo na kay Senator Bato de la Rosa, maging maingat po sana tayo dito sa pag-iimbestiga nitong usaping ito. Sapagkat hindi lamang po ito tungkol sa presidente. Ito po ay tungkol sa iba pang mga pangalan na naandoon. Lahat po. At hindi porket presidente ang Pangulo, si Pangulong Marcos, siya ay exempted na sa batas. Sinasabi nga natin, no one is above the law, but no one can also be below it. Kaya ho, meron tayong equal protection of the law. At wala naman pong sinasabi doon exempted kapag ikaw ay presidente na. So, yan na lang muna po at hanggang bukas na lang uli. Balik po tayo sa studio.
At yan po ang Punto de Vista ngayong araw. Maraming salamat sa iyo, Professor Contreras.